At sewing machine. So ayan guys, at tingnan nyo. At nagtunaw sila ng mga rita-ritasong bakal guys. So ayan, tulong-tulong sila guys na ano, magdala doon sa tunawan nila yung bakal na rita-ritaso guys. So, ayan guys, nilagay na nila. So ayan na guys, at tinutunaw na nila. So ayan guys, inaayos na yung hulmaan guys. Lalagay na nila yung mga hulmaan nila guys. Mga gagawin nilang ano, sewing machine. So ang galing talaga guys ng ano nila, yung process nila. Mano-mano pala guys paggawa nila oh. Ayan, nilalagyan ng buhangin yung ano, yung hulmaan nila guys. Oh. Kabilaan yan guys oh. Ayan, lagyan ulit ng abo. Ayan. Tapos nilagay ulit yung hulma, tapos nilagyan ulit ng buhangin. So, ayan. Galing ng ano nila guys, technique. Yung ganyan pala technique ng paggawa guys. Mano-mano, hindi sila gumagamit ng makina sa paggawa guys. Baga ano, ginagamit nila mano-mano. Ayun, may mga buhangin guys oh. Buhangin lang at saka ano, abo. Abo ba yan? Yung nilalagay para bago lagyan ng buhangin sa hulmaan nila. Ayan guys oh. Galing. Napakagaling nila guys gumawa. Mga talented talaga yung mga ano na to guys, mga lahi na to, ibang lahi. Parang siguro to guys, mga ano, mga Pakistan. Oh, ayan guys, oh, ayun na. Natunaw na yung bakal guys, nilagay na, sinali na nila dun sa lagayan na nila. Ayan, tusok-tusok pa nila guys. So, ayan, galing guys oh. Maganda rin yung ano nila guys kasi tulong-tulong sila. Ayan. Ayan, dadalhin na nila guys sa may hulmaan nila. Ayan guys, nakalatag na yung mga hulmaan nila. Ayan. Ilalagay na nila yung mga tinunaw na bakal. Ayan guys, oh. Galing. Oh, ayan na guys. Ayan, ang dami pala. Ayan na guys, oh, nililinisan na nila. Tinatanggal na nila yung mga buhangin.
Ayan. Ang dami na pala nilang ginawa guys. Oh. Ayan, iba yung taga-tiktik. Ayan, ayan, at grinder naman para malinis na tingnan yan guys. Oh. Ayan. Ano, may taga-grinder naman. Iba yung mga nakatoka sa tunawan guys. Iba naman yung mga tagatanggal ng buhangin at iba rin yung taga-grinder. Oh, ayan guys. Oh. Ayos na, malinis na yan. Tapos kinakabit, iba rin yung mga ano, nakakabit ng parts guys. Ayan. Ayan naman yung mga ginagamitan na lang nila ng makina guys. Ayan, binarinaan. So ayan na guys, napakalinis na guys. Makinis na. Ayan, nilalagay na yung kaha niya. Galing. Ayan, nilalagay na guys. Dami na nilang nagawa guys sa ano, nakatambak na. Ayan, may pinipinturahan na. Galing guys. Oh. So ano talaga guys, marami silang magawa kasi maganda yung samahan nila, yung unity nila, may unity sila. So ayan guys, so ang kintab na guys ng ano, pininturaan. Ayan, nilalagay na yung mga parts niya, parts ng sewing machine guys, ng tahiyan mismo. Ayan, nakakabit na oh. So ayan, pinornilyohan, na-assemble na nila. Galing, galing ng ano, technique nila guys. Ayan. Nakabit na niya yung mga parts niya guys. Pero parang ano to guys, mano-mano din ito guys na ano. Pero pwede rin ito na ano, pwede rin itong kabitan ng ano guys, yung automatic na. Kasi ganoon naman yung mga ginagawa nila eh. Oo naman mano-mano. Ayan, pinukpok guys, nilagay na yung kabitan ng karayom. Ayan. Ayan guys, oh. Galing. Bali dalawa yan. Ayan, tinornilyohan. Galing guys. Ayan, nilagay yung lock. Pinukpok ng martilyo, sabay screw. Ayan guys, galing. Nilagay na sa guide. Ayan, screwan ulit. Tapos nilagyan na ng spring. Okay, nilagyan ng tornilyo. So ayan, ayan. Okay na guys, ang galing oh. Ang galing. Ayan. Parang, siguro parang ang hirap din guys yung magkabit. Ayan, okay na guys oh. Magkabit ng pyesa niyan kasi ano yun, doon sa loob na mismo ng bakal na inulma nila, kinakabit nila doon yung mga ano eh. Nilagyan ng pyesa. O, ayan na guys, okay na. Nilagay na yung ano, yung Cover nung ano, yung parang manobela niya guys. So ayan. Ayan. May pukpok ulit. Ayan guys, napakagaling talaga nila guys. Ayan. Ah, ayan, mano-mano nga guys. Kasi may ano siya oh. Hawakan para paikutin siya guys. Tapos nilagyan na ulit ng, nilagyan niya na ng karayom. Ayan. Ayan, ayan guys, so pwede na. Grabe, in-spray yung ano, anong tawag dyan. So, ayan na. Mabilis ang manufacture nila guys kasi kanya-kanya silang trabaho. Iba yung tagalinis, tagahulma, tagatunaw ng mga bakal, tagalinis, tagapintura. Ayan na guys, ayan na yung galing guys, oh. Galing ng paggawa nila guys. Ayan na yung ano. Ayan na guys yung finished product. Nilagay na niya yung kaha niya guys. Ayan. Ilagay na sa karton para pang dispatch na yan. Pwede na yan pang, hindi pala. Patungan pala yan, kaha niya. Ayan na guys, nilagyan na ng ano, company logo. Anong pangalan yan? Ah, ano, Samar? Samar. Ayan guys, nakakabit na mismo sa makina niya.